Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y hiwalayan ng magkasintahang Marco Gumabao at Cristine Reyes. Isa sa batayan ng mga netizens online kung mayroon bang pinagdadaanan ang dalawang magkarelasyon ay ang biglaang pag-unfollow ng magkasintahan sa isa't isa o kaya ay pagbura ng mga larawan na sila ay magkasama. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang napansin ng mapanuring netizens patungkol sa hindi pagiging aktibo ni Cristine sa Instagram at tila pag-deactivate ng account nito. Hindi napigilan ng mga ito na tanungin si Marco patungkol dito. Saad ng ilan sa nagkomento, bakit walang I G si Cristine Reyes po? Anong nangyari sa account ni Cristine Reyes? Mas lalong umigting ang pagdududa ng ilan na maaari umanong hiwalay na ang dalawa matapos magbahagi si Marco ng ilang kaganapang kuha sa kanyang thirtieth birthday celebration, kung saan hindi namataan ang kanyang girlfriend sa pagdiriwang. Dinaluhan naman ang mahalagang araw na ito ng kanyang mga kapatid, ilang kaibigan at pinsang si Barbie Imperial. Mapapansin sa naturang post na marami ang naghahanap sa kasintahan nitong si Cristine na wala sa mga larawan. Saad ng ilang netizens, napansin ko lang ba't wala si Cristine Reyes sa celebration. Wala na kayo ni A A. Sayang naman. Sa kabila ng isyung hiwalayan ay nananatili naman ang mga larawan nilang magkasama sa Instagram account ni Marco. Samantala, tila mayroong sagot si Cristine sa mga kumakalat na balita sa pamamagitan ng kanyang ibinahagi sa kanyang Facebook account. Binati niya ang kasintahan sa pamamagitan ng kanyang My Day sa Facebook. Ibinahagi niya ang larawan nilang dalawa, kasabay ang kanyang mensahe para sa boyfriend. Saad ni Cristine, mahal ko yan. thirty na yan siya. Sa isa pang larawan na kanyang ibinahagi, binati niya rin ang kanyang ama na kasabay ng kaarawan ni Marco. Saad niya, happy birthday rin sa unang nag-alaga sa akin. Unang mahal ko, Daddy Metreng. Same birthday pa ng love love ko din yan at Marco Gumabao. Samantala, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang napabalitang hiwalayan umano nina Cristine at Marco. Saad ng ilan sa mga nagkomento, masyado kayong ma-issue. Gusto lang sigurong makasama ni Cristine Reyes daddy niya dahil same birthday din at nasa hospital pa. Nasa may day pa nga siya ni Cristine, binati pa siya ng happy birthday, ang dami niyong issue. Busy sa taping ng M M F F. Okay naman sila, tignan niyo may day ni Cristine Reyes. Lakas makagawa ng issue mga Pinoy tas lakas mambash. Hay naku mga mosang talaga, try niyo check her story, di po sila hiwalay.